Magandang araw, mga kabarangay. Kamusta na po kayo? Kahit po tayo ay nasa bakasyon, wala po tayo ngayon sa Pilipinas, eh pinipilit ko pa rin po na makapag-upload ng mga videos kagaya nito. Dahil po ang community ng Katarungang Pambarangay Channel, madami ang nagre-request na sagutin ko daw yung kanilang mga tanong. Kaya po yung mga common na questions na ibinabato sa akin ay yun po ang aking ginagawan ng content. Bago po ako magpatuloy dito sa gusto kong bigyan ng linaw yung pong mga katanungan ng ating mga kabarangay, gusto ko pong mag-special shoutout sa nag-sponsor ng aking trip dito sa Japan. Ito po ay si Engineer Laila Borbon Laya. Ito po ay aking kapatid at ang kanyang asawa, si Engineer Jasper Laya. Pati po yung kanilang anak, yung aking pamangkin na walang dull moments, si Audrey Laya. Okay, ganito po yung pangyayari. Parang lima na yung nag-message sa akin, nagtanong tungkol sa bagay na ito. Si Punong Barangay daw ay kahit walang nangyaring paghaharap ng mga partido at walang nangyaring kasunduan, para matapos na lang ang kanilang problema, ang problema ng barangay dito po sa complaint na idinulog sa kanila, para matapos na lang kasi merong isang partido, ang respondent ay ayaw pong umattend ng hearing. So itong si complainant ay gustong-gusto na makakuha ng CFA para po matapos na lang yung pangungulit ni complainant sa panghihingi ng CFA dahil hindi nga ma-issuehan at wala nga kasing personal confrontation between the complainant and the respondent. Ang ginawa po ng kapitan o ang ginawa ng pangkat chairman ay nag-issue na lang ng CFA at dun sa CFA nakalagay na merong personal na paghaharap ang mga partido at sa kanilang paghaharap walang nabuong kasunduan. Ganun na lang ang inilagay nila sa certificate to file action. Ngayon, sa ginawa bang ito ni Kapitan, meron bang kaso na pwedeng i-file laban sa kanya? Ang sagot po ay yes, meron po. The punong barangay may be charged with falsification Under Article 171, Paragraph 2 of the Revised Penal Code. Yun po ang maaaring i-file laban kay Kapitan. Pag yung pinalabas niya through the certificate to file action na nagkaroon ng personal confrontation between the complainant and the respondent. At ang totoo naman talaga ay walang nangyaring paghaharap. Kaya po mga kaibigan nating punong barangay, hindi naman lahat, pero meron po na ganito ang shortcut na ginagawa para matapos na lang yung issue na idinulog sa kanila. Pinalalabas na mayroong paghaharap, pinalalabas na mayroong nangyaring pag-uusap, at walang nangyaring kasunduan. So sana po, dito sa video ito, nasagot ko yung more than 5 na questions tungkol dito at sana po ay nakatulong sa inyo na maliwanagan kung ano ang remedy na inyong maaring gawin sakaling ang punong barangay ay naggumawa ng mga ganitong bagay. Bawal po yun, mga kapitan. Kaya ulit, maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood sa mga video ko dito sa Katarungang Pambarangay Channel.